Hindi raw siya oposisyon ng Administrasyong Marcos. Yan naman ang nilinaw ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang talumpati sa Barangay Pandaitan
Naku, lagot na, nalintikan na tayo. Hindi na oposisyon si Tatay Digong. Maka-Marcos na siya, ha? Oh.
sa Davao City. Sinabi niyang hindi rin siya kontra sa Pangulo. Pinaliwanag din niya kung bakit
Naku, yari tayo, hindi na kontra si Tatay Digong sa pangulo. Na-imagine ko na naman, babakbakan na naman tayo ng mga ensimada, nag-aantay ng, ah, ah, nag-aantay na magkamali tayo at masunog tayo. Susunugin tayo ng mga ensimada, yung mga inggiterong sen-, ensimada. Naku, yari na naman tayo nito.
hindi niya sinuportahan si Marcos noong panahon ng kampanya kahit pa running mate ni P B B M ang anak ni Digong na si Vice President Sara Duterte.
Ako dili ko oposisyon.
Saglit, ah, lalakihan natin para <laughs> mabasa ko. Hindi ko rin ma... Kasi hindi ko alam yung ano eh. Oh, ako hindi oposisyon, hindi rin ako kontra kay Marcos, hindi ako kontra sa kanya.
Dili po ko kontra ni Marcos. Dili ko kontra ni Marcos. Pero wala ko mosuporta niya by
Para sa mga hindi ano Bisaya, para hindi lang ako sumuporta sa kanya kasi dumaan ako sa pagka-presidente.
agi kong presidente, daghan kong na amigong
Tapos marami akong kaibigan na mga kandidato pagka-presidente. So para walang masaktan, hindi ko gusto diyan. Alam ko gusto ni Tatay Digong. Hindi ah. Eto opinion ko lang. Okay? Sabi niya, marami akong kaibigang kandidato pagka-presidente. So para walang masaktan. Oh. Pero para sa akin, alam ko ang gusto niya eh. But anyway, ha? Hindi siya nag-endorso. Para wala na lang masaktan. Oh.
mga kandidatong presidente. So, para walay mga tuubos, dili mo dili ko gusto niya.
Matatandaang makailang beses nang binatikos ni Digong si Pangulong Marcos. Itong Enero nga, tinawag kanyang bangag ang Pangulo. Nitong nakaraang linggo naman, sinita rin ni Duterte ang kilos ni Marcos na nagpalala ng tensyon ng Pilipinas at China. Wala pang pahayag ang Malacanang tungkol dito. Pero kamakailan lang sinabi ni Pangulong Marcos na komplikado ang relasyon niya sa mga Duterte. Mga kapatid,
Yan, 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 ha. Okay, sige, pag-usapan natin ngayon yan. Eto, naku, bumaligtad. Yari. Ha? Hindi, unahan ko na kasi alam ko na eh. Ha? Nagtatawanan na naman. <laughs> Ah, ah, iniwan, iniwan ni Tatay Digong ang mga D D S. Naku, ah, kawawa naman kayo. Tanggol kayo ng tanggol. Ah, o, asan kayo ngayon? Ha? Eh di, hindi daw siya kontra kay Marcos o ano. Ayan. <laughs> Ako na, tatawanan ko na yung sarili ko kasi ganyan ang gagawin ng ensimada. <laughs> Tawanan, tawanan natin na sar- para tayong adik no. Para tayong nagpupulburon. <laughs> Tawanan natin ang sarili natin.
Okay? Pero ito lang masasabi ko sa inyo. Bobo! Mga bobo yung ensimada. Bakit? Tanga, pinaglalaroan kayo niyan. Pinaglalaroan kayo nito. Eh, ako, opinion ko lang naman nito, ha? Hindi ko sasabihin kakilalang kakilala ko na si Tatay Digong. Pero, sa mga naoobserbahan natin, ganyan siya. Ilang beses na kayong pinaglaruan yan. Bumakbak sa maisog. Bangag, bangag, bangag. Tapos biglang nagpa-interview. Kaibigan to si Marcos. Hindi yan adik. Oh. Pagdating doon sa Cebu, laylo. Pagdating sa interview, bumakbak na naman. Pagdating sa Davao, bumakbak na naman. Oh, adik, diyan kayo nagda-drugs doon sa bahay ni ganito. Hindi ko na babanggitin kasi kawawa naman ha, hindi naman politiko. Hindi naman na uh, politician. Hmm. Bumakbak na naman, di ba? Oh, wala kayong kadala-dala. So unahan ko na kayo kasi sasagutin ko na yung argumento. Ako nararamdaman ko, babakbak ulit to kung matutuloy yung Bulacan. Ang problema, mukhang hindi matutuloy. Mukhang maghahanap ng lugar kasi tinatakot. Yan po ha, inilive ko yan. Doon sa mga hindi nakapanood, tinatakot na po yung may-ari ng lupa na wag nang magparali dyan sa Bulacan. Nilabas po yan ng S M N I. S M N I mismo. Oh. Kaya may problema tayo dyan. But anyway, kung matutuloy yan, babakbak ulit yan si Tatay Digong. Lovely Shane, maraming salamat po sa kusang loob at sa pag-sponsor ng live na ito. Alam nyo, ganyan lang yan eh. Well, hindi ko sinasabing si Tatay Digong nagsabi mismo niyan ha. Pero parang pinaglalaruan kayo. Parang pinagla-, hindi ko alam kung sila Marcos mismo pinaglalaruan. O yung mga, <laughs> kasi may mga, meron silang mga vlogger sa gigilid eh. Yung tinatawag na ensimada. Oo, yung tipong, alam mo na, hindi naman kakilala si Marcos. Nakikiride on doon sa issue para may views sila. Una-unawaan natin yan. Pero hindi na, hindi natin alam. <laughs> Mukhang nilalaro sila. Okay? So, para sa akin ha, hindi ako sa nagmamagaling. Ulitin ko, hindi ko kakilala ang uh, talagang personalidad ni Tatay Digong. Pero yung sinabi ko po sa inyo, alam kong na-observe nyo yun. Alam kong naunawaan nyo yun. Nakita nyo yun. Na-experience nyo yun. Pag ganong-ganon si Tatay Digong. Pero pag pagbanggit niya ng bangag, dikit, umaray ang kalaban. Yun ang importante. Aray sila, di ba? Nanay Morning Dew, shout out sa'yo.
Kita mo, yung bangag-bangag issue, hanggang ngayon yan pa issue. Dikit eh. Hanggang ngayon, hindi na nga binabanggit, yung pala, may interview pa si Liza about it. Nasaktan. Yan po si Tatay Digong. Bubuelta. Sapasakayin ka. Pagsunod na banat niyan, dikit sa'yo. Dikit sa'yo. Aaray ka. Kasi, eh siguro, yan yung, para sa kanya, yan, yan yung art of war. Dapat yung kalaban mo, hindi mo, hindi niya alam na kung saan ka nanggagaling. Di ba? Eh kasi, yan nga ang style dyan eh. Pansinin mo, eh ito, try mo lang ha. Magpasuntok ka dito. Try lang, try mo. Magpasuntok ka dito. Tapos, sabihin mo sa kaibigan mo nang hindi ka ready, pasuntok ka rito. Mas masakit yung hindi ka ready. Pero yung, oh, sige, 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 suntukin mo ako, naka-ready ka. Hindi masakit. Marami sa boxing nakakatulog. Kaya naman nila yung impact, pero hindi sila ready. Wala rin, sumuntok. Pero nagkasabay, tinamaan sila. Hindi sila ready. Doon tulog ka. Ganyan, parang ganyan po ang nangyayari kay Tatay Digong. Puto Maya, maraming salamat sa kusang loob at sa pag-sponsor ng live na ito. Sabi ni Edna Pa- Pernis, ibang maglaro si Tatay Digong, parang <laughs> alam yan, ang sinasabi ni, ni Tatay Digong, saludo ko kay... Alam mo nung una, nung pinapanood ko to, medyo nadi-disappoint ako kay Tatay Digong. Pero yung mama, yung talagang uh, naging D D S na ako, yung talagang uh, nakasuporta, sabi ko, iba to. Pag talagang uh, kalaban ka niya at gullible ka, magmumukha ka talagang tanga. Lalaruin ka nito. Tignan mo, okay na naman siya, oh. Mamaya, bukas sasabihin na naman yan. Ang hirap sa inyo, pumapasok kayo ng alanganin eh. O higupin nyo yan. Chup-chupin nyo yung ano, pulburon. <laughs> Na, hindi natin alam, di ba? Ilang beses nang nangyari yun. Hmm.
Agi kong presidente, daghan kong na amigong mga kandidato
Saglit, hindi ko maintindihan eh. Basahin natin, ha. <laughs> Tapos marami akong kaibigan na ma- ay, hindi, hindi, tapos na, natapos na yan.
presidente. So,
Ah, di, tapos na pala. <laughs> Tapos na pala yung video. Oh. I- ibi- ibinalik ko lang.
Well, sa mga D D S, relax lang kayo. Alam ko, babakbak na naman yung ensimada eh. Oo. Ha? Relax lang kayo. Ah. Pag pagbangag niya ulit sa Maisug, o ibelta nyo sa kanila. O, di ba? Ano sabihin nyo? Kaya kayo mabilis mabudol eh. Gullible. Ah, eh, totoo. Alam mo ang taong gullible, yung mabilis maniwala, yan ang mabilis mabudol. Anong sasabihin nyo sa kanya? I told you so. I told you so. Gan-, ganun lang. Ah, antayin nyo lang. Ba't bakbakan kayo? Pag bumakbak sa Maisug o sa mga interview, <laughs> ayan, di ba? Nabudol kayo ulit. <laughs> I told you so. Ganon. Asarin nyo ngayon. <laughs> Eh kasi, ha? Dapat alam nyo na style nito si Tatay Digong. Alam mo, kakaiba nga politiko to si Tatay Digong eh. I'll give you an example. Si ta- kasi hindi ka kailangang matalino lang bilang politiko. Kailangan may karisma ka din. Ha? Tingnan mo si Tatay Digong pag nagsalita, kahit napakahaba ng speech, ang tao nakikinig. Yung iba, dalawang minuto pa lang, nagsasalita, masakit na ulo mo. Wala nang gusto makinig. May kakilala kayong ganyang presidente? Di ba? Ganun po. Kasi magaling nga si Tatay Digong. Magaling siya sa ground, magaling siya sa speech, marunong siya magdala ng crowd. Marketing guy ata to si Tatay Digong eh. <laughs> Palagay ko kung hindi presidente si Tatay Digong at ordinaryong tao, baka vlogger to. Magaling sa marketing eh. Alam niya. Di ba? I-, hindi siya katulad nung iba. Alam mo, isa sa nakikita kong ganyan, halimbawa sa abogado, hindi kailangan, kailangan matalino. Kailangan marunong ka ding mag... Parang si Topacio, si Attorney Topacio, di ba? Si Attorney Topacio may pagka-media magnet eh. Ah, ma- matalino siya, pero kasi yung katalinuhan is not enough. Lalo na pag makasikat yung mga hinahawakan mo, kailangan meron kang me- media personality. Kaya madalas siya ma-interview eh. Hindi kasi boring. Di ba? G- ganyan din si Tatay Digong, hindi siya parang ordinaryong. Halimbawa, magsalita sa inyo si Tambaluslos. Pustahan tayo, five minutes, tulog kayo. Sige nga, kaya nyo straight speech si, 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 si Romualdez, hindi kayo makatulog, pustahan tayo. <laughs> Di ba? Ganyan po. I-, hindi po lahat ibig sabihin ng matalino o politiko, kaya ng ganyan.
Magaling po gumimik to si Tatay Digong. Bukod sa matalino, marketing guy to. Marunong. Jeb Rivera, tama siya. Tagos sa puso ang sinasabi ni Tatay Digong with it comes sa mga speeches niya. Correct. Ha? Abot niya eh. Marun alam niya paano laruin yung crowd. Alam mo yung sa, yung sa, sa Davao, nagsimula siya ng kalmado. Di ba? Tapos nagpatawa siya. Tapos nung nagpatawa siya, nung nakuha niya na yung atensyon ng tao, doon siya bumakbak ng tungkol sa droga. Nagets nyo? Alam mo yan nga, yung sinabi ko kay Boss Dada noon eh. Pagsakay namin sa van, hindi ko napapangalanan kung sino yung mga binanggit ko. Sabi ko, si ganito, si ganito, si ganito. Dapat matuto sila nung ginagawa ni Tatay Digong para yung tao nakikinig. Kasi alam nyo, kung puro kagalit, <laughs> puro galit. Tapos makakailang maisog, puro ganun. Ba, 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 ba. Napapansin ko yung tao nag-uusap. Ano ibig sabihin? Hindi all ears. Habang nagsasalita yung speaker, maingay yung crowd. Hindi sila all ears. Pansinin nyo, pag nagpunta kayo ng Maisug, pag tungtong ni Tatay Digong, tahimik yung crowd. Nakikinig. Nag-iingay lang pag nagpatawa. Nag-gets nyo yung point ko? Kasi, yung iba, siyempre nakakasawa, puro bakbak eh. Di ba? Puro bakbak. Yung ibang speakers, eh si Tatay Digong hindi. Bago siya bumakbak, kukuhanin niya muna yung atensyon mo. Magaling nga eh. Ayan lang, sagot sa akin ni Boss Dada. Ang problema, coach, hindi sila lahat katulad ni Tatay Digong na may karisma sa, sa mag-speech. Iba-iba kasi sila ng style. Sabi ko, may punto ka dyan. Iba-iba personality. Pero dapat inaaral na nila kasi kung maraming maisug, paulit-ulit silang ganyan, yung tao hindi rin nakikinig. Tingnan mo anong tumatatak. Yung sinabi lang ni Tatay Digong. Kasi nasusuya na rin yung tao, puro bakbak eh. Hindi man lahat ha, hindi man lahat ng speaker. Pero makakuha sila ng uh, puntos kay Tatay Digong. Lalo na kung yung speaker, kung ah, kung yung speaker may planong tumakbo, may plano maging politician. Kailangan maaral niya na yung style na paano kumuha ng crowd sa mga speeches.
Kasi importante yun. Hmm. Eh, kasakasama mo na lagi si Tatay Digong sa stage, ilang maisog yan, matuto ka na. Kumuha ka, pumikap ka na. Kaya magaling talaga to si Tatay Digong. So, antayin natin ang susunod na bakbak ni Tatay Digong at ibabalik natin sa kanila. I told you so. Huwag kasi kayong gullible. <laughs>